Kilalanin si Rey Coloma, isang sumisikat na direktor na ang hilig sa pagkukwento ay higit pa sa paglikha ng mga pelikula. Para kay Rey, ang bawat proyekto ay isang pagkakataon upang magbigay ng inspirasyon, pukawin ang pag-iisip, at gumawa ng tunay na epekto sa lipunan. Naniniwala si Rey Coloma na ang paggawa ng pelikula ay higit pa sa paglilibang. Ito ay isang makapangyarihang kasangkapan upang magbigay ng boses sa mga hindi pa naririnig at bigyang pansin ang mga isyung panlipunan na pinakamahalaga sa kanya, tulad ng pagbabago ng klima at kamalayan sa kalusugan ng isip. Para sa akin, ang paggawa ng pelikula ay isang makapangyarihang tool upang pukawin ang pag-iisip at magbigay ng inspirasyon sa pagbabago. Nagbibigay ito ng liwanag sa mga isyung panlipunan na malapit sa aking puso. Ang pelikula, bilang isang tagalikha ng empatiya, ay nagdudulot ng hindi gaanong kinakatawan ng mga boses at kwento sa harapan na nagtutulak ng tunay na pagbabago sa mga pananaw sa lipunan. Ang kanyang pinakabagong pelikula, ang Hanggang Kailan Ba, na pinagbibidahan nina Raven Martirez at Cassie Lopez, ay sumasalamin sa isang hilaw na salaysay na sasabak sa isang pandaigdigang pagdiriwang ng pelikula. Ang proyektong ito ay may malalim na kahulugan para kay Coloma na walang pagod na nagsikap na dalhin ito sa buhay. Ngunit hindi titigil doon ang trabaho ni Rey Coloma. Nakikipagtulungan din siya sa co-director na si Eric Tabirao sa Ningning, isang pelikulang adbokasya na nakakapag-isip-isip. Bukod pa rito, ginagawa niya ang Happiness is a Fear, isang full-length feature na pinagbibidahan Akemi Kubota, na nag-i-explore ng mga komplikadong tema at karakter. Kami ni Rey ay may ibinahaging pananaw. Pareho kaming naniniwala na ang pagkukwento ay tungkol sa pagtulak ng mga limitasyon at mapaghamong mga pamantayan. Sa pamamagitan ng mga visual, nagtutulungan kaming i-frame ang bawat eksena ng may layunin na tinitiyak na ito ay naghahatid ng tamang emosyon. Para kay Coloma, ang pakikipagtulungan sa pagitan ng direktor at cinematographer ay mahalaga. Nauunawaan niya ang kahalagahan ng mga visual, nagtatrabaho ng malapit sa koponan upang gawing emosyonal ang bawat eksena. Naghahangad akong magdirect ng mga pelikulang humahamon sa mga pamantayan ng lipunan at mag-explore ng mga sidelined na paksa. Ang pangarap na proyekto ay isang biopic tungkol sa isang hindi gaanong kilalang makasaysayang figure. Ang kanilang mga kwento ay maaaring magbigay ng inspirasyon at magdala ng mga bagong pananaw sa madla. Isa sa pinakadakilang inspirasyon ni Coloma ay ang maalamat na si Alfred Hitchcock.
Kilala sa kanyang iconic na nakakasuspense na pagkukwento, nag-iwan si Hitchcock ng pangmatagalang epekto sa diskarte ni Coloma sa pelikula. Ang pagkukwento ni Alfred Hitchcock ay lubos na nakaimpluwensya sa akin. Yung suspense, yung lalim, yun ang gusto kong dalhin sa sarili kong mga pelikula. Pagdating sa kanyang dream collaboration, nakatutok si Coloma sa isa sa pinaka-versatile na bituin sa Pilipinas, si Jodi Sta. Maria. Hinahangaan niya ang kakayahang mag-transform sa anumang karakter na ginagampanan niya. Gusto kong makatrabaho si Jodi Sta. Maria. Kapansin-pansin ang kanyang versatility, at pakiramdam ko ay makakapagbigay siya ng hindi kapani-paniwalang lalim sa mga kwentong gusto kong sabihin. Desidido si Rey Coloma na iwasan ang pagiging pigeonholed sa iisang genre. Para sa kanya, ang bawat pelikula ay isang pagkakataon upang tuklasin ang ibang mundo at umunlad bilang isang storyteller. Ang pagdidirekta ay tungkol sa pagtulak ng mga limitasyon at patuloy na pag-unlad. Ang bawat proyekto ay dapat na may sariling natatanging pakikipagsapalaran, na may sariling hanay ng mga hamon at gantimpala. Naiintindihan ng mga direktor tulad ni Rey ang kahalagahan ng mga visual. Ang paraan ng pag-frame ng isang eksena, ang paggalaw ng kamera, lahat ng mga pagpipiliang ito ay nagdaragdag sa salaysay na humuhubog sa nararamdaman ng mga manonood. Bukod sa kanyang paggawa ng pelikula, aktibong kasangkot si Rey Coloma sa gawaing adbokasya. Siya ay nagho-host ng Amhuman Annual Worldwide Best of the Beat event noong Disyembre labinlima sa Albay, Bicol. Ang kaganapang ito ay ipagdiriwang ang kahusayan sa pelikula at ay highlight ang mga panlipunang layunin na lubos na pinapahalagahan ni Coloma. Tungkol sa ang aming organisasyon ay nagtataguyod para sa kabataan, kalusugan ng isip, kamalayan sa pang-aabuso sa bata, at mga sanhi ng kapaligiran. Napakalaki ng naibigay sa akin ng pelikula at mahalagang ibalik sa pamamagitan man ng adbokasya, edukasyon, o direktang suporta. Kamakailan, inilunsad ni Coloma ang enrichment programs sa Montalban, Rizal, at isang P W D Assistance Program na nagbibigay ng mga kagamitang pantulong sa buong Luzon. Ang mga hakbangin na ito ay sumasalamin sa kanyang pangako sa pagpapasigla sa mga marginalized na komunidad.
Naniniwala ako sa kapangyarihan ng mga kwento na lumikha ng empatiya at kamalayan. Ang layunin ko ay patuloy na magkwento ng mga kwentong nakakatugon sa mga tao at nagtutulak sa ating lahat tungo sa mas mahusay na pag-unawa sa isa't isa. Si Rey Coloma ay isang direktor sa isang misyon, gamitin ang pelikula bilang isang daluyan para sa tunay na pagbabago, magkwento ng mahalaga, at magbigay ng inspirasyon sa iba. Mag-subscribe sa aming channel para subaybayan ang inspiradong paglalakbay ni Rey Coloma at makita ang higit pang mga kwento ng epekto mula sa mundo ng pelikula.